Hindi inaasahan ni Mang Celso, isang setenta y dos anyos na retiradong guro mula sa Nueva Ecija, na ang kanyang araw-araw na gawi na pinaniniwalaan niyang susi sa kalusugan ay maaaring siya ring unti-unting sumisira sa kanyang katawan. Sa kanyang maliit na bakuran, may mga tanim siyang ubas, mangga at pinya, mga prutas na kinagigiliwan niyang kainin tuwing umaga habang iniinom ang kanyang mainit na salabat. Tuwing tag-init, mas lalong napapadalas ang pagkain niya ng mga hinog na mangga. Kapag tag-ulan naman, ubas ang kanyang takbuhan. At kung may bisita, pinya ang kanyang inihahain at sinasabay din sa kanyang pagkain. Para kay Mang Celso, basta prutas ay masustansya. Natural ito, walang kemikal at mainam sa katawan. Ngunit isang araw, nagsimulang mamaga ang kanyang paa. Hindi lamang iyon, madalas din siyang makaramdam ng paninikip ng kasukasuan sa tuwing gigising sa umaga. Siguro dahil malamig ang simoy ng hangin anya kay Aling Linda, ang kanyang butihing asawa. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, mas lumalala ang nararamdaman. Hanggang sa hindi na niya matiis at napilitan siyang magpatingin sa doktor. Sa klinika, matapos ang mga pagsusuri, ibinahagi ng doktor ang kanyang obserbasyon. Mataas ang uric acid ni Mang Celso at nasa borderline ang kanyang blood sugar. Ngunit ang ikinagulat nila ay hindi mula sa karne o soft drinks ang pinagmumula ng problema. Ayon sa Doktor Mang Celso, sa edad ninyo, dapat ay maingat sa ilang prutas na matataas sa asukal at acid. Hindi lahat ng prutas ay ligtas sa mga katulad ninyong may edad na. Ang una sa binanggit ay ubas. Maliit ito at masarap, ngunit ayon sa doktor, mataas sa fructose. Isang tasa ng ubas ay maaaring may halos twenty-three gramo ng natural na asukal. Para sa mga may edad na hindi na aktibo ang metabolismo, ang sobrang pagkain nito ay maaaring magdulot ng pagtaas ng blood sugar na hindi agad nararamdaman. Idinagdag pa ng doktor, marami sa mga pasyente kong senior ang may prediabetes na at hindi nila alam. Akala nila safe basta prutas. Sunod na tinukoy ay ang mangga. Ito ang paborito ni Mang Celso. Isang medium-sized na mangga ay may halos forty-five gramo ng carbohydrates, karamihan ay asukal. Sa dami ng kinakain niyang mangga sa isang araw, hindi niya namamalayan na halos isang bote ng soft drink ang katumbas ng asukal na kanyang naipapasok sa katawan. Ang mangga, lalo na kung hinog na hinog, ay maaaring magdulot ng matinding spike sa blood sugar. Sa mga may insulin resistance, gaya ng karamihan sa matatanda, ito ay mapanganib.
Ikatlo sa binanggit ng doktor ay ang pinya. Mayaman ito sa vitamin C at fiber, ngunit mataas din ang acidity at natural sugar. Para kay Mang Celso na may kasaysayan ng hyperacidity at acid reflux, ang pinya ay lalong nagpapalala ng sintomas. Isang tasa ng pinya ay may humigit kumulang sixteen gramo ng asukal at mataas sa citric acid na maaaring makairita sa lining ng sikmura. Napatigil si Mang Celso sa pakikinig. Parang isang pagsabog ng katotohanan ang bumagsak sa kanya. Ilang dekada siyang naniwala na ang pagkain ng prutas kahit gaano karami ay palaging mabuti. Ngunit ngayon sa harap ng katandaan at mga komplikasyon ng katawan, kailangang maging mas maingat. Pagka-uwi nila ni Aling Linda, tinignan niya ang kanyang bakuran. Nariyan ang punong mangga na dati pa niyang pinalaki. Ang mga ubas na pinagmamalaki niya tuwing bumibisita ang mga apo. Ang mga pinya na handang anihin. Lahat ito ay naging bahagi ng kanyang pang-araw-araw. Ngunit ngayon kailangan na niyang magbawas. Hindi naman bawal lahat, wika ng doktor bago sila umalis. Ang mahalaga ay moderation at piliin ang prutas na bagay sa inyong kondisyon. Doon niya napagtanto na ang pag-aalaga sa katawan ay hindi lang basta pagkain ng natural, kundi ang tamang uri, tamang dami, at tamang panahon ng pagkain. Magsisimula pa lamang si Mang Celso sa pagtuklas ng iba pang prutas na maaaring hindi rin akma sa kanya. Ngunit isang bagay ang malinaw, kailangan niyang baguhin ang kanyang pananaw, hindi para sa sarili lang, kundi para rin sa mga mahal niya sa buhay na umaasa sa kanyang lakas at presensya araw-araw. Makalipas ang dalawang linggo mula nang malaman ni Mang Celso ang babala ng doktor, unti-unti na siyang nagbago ng gawi. Ngunit hindi maitatanggi na may mga araw na nahihirapan siyang iwanan ang mga dating nakasanayan. Kapag tag-init, kusang lumalapit ang mga alaga niyang apo upang manghingi ng mangga. Kapag malamig ang panahon, may mga kaibigan siyang bumibisita na naghahanap ng pinya o ubas. At bilang isang lolo, mahirap tanggihan ang mga mahal sa buhay. Isang hapon habang nag-aayos siya ng mga prutas sa kusina, dumating si Ben, ang kanyang panganay na apo. May dalang balot ng langka. "Lolo, galing to sa kapitbahay. Sabi po nila pampalakas daw ng katawan," aniya. Napaisip si Mang Celso. Hindi siya sigurado kung ligtas ang langka sa kanyang kondisyon. Matamis ito, mabango at kilala sa pagiging masustansya. Ngunit mula noong nagpa-check up siya, natutunan niyang hindi lahat ng masarap ay ligtas. Kaya't nagtanong siya sa kanyang anak na si Rita, isang nurse sa health center. "Anak, ligtas ba ang langka para sa mga katulad kong may mataas na blood sugar at uric acid?"
Matapos ang ilang sandaling paghahanap sa medical guidebook ng anak, napatunayan ni Rita ang hinala ni Mang Celso. Ang langka, bagamat mataas sa fiber, ay may mataas ring glucose content. Sa isang tasa ng langka, maaaring may mahigit thirty gramo ng carbohydrates. Bukod pa roon, ito ay kilala sa kakayahang magdulot ng kabag at hindi madaling tunawin ng tiyan. Para sa mga may edad, ang matagal na pag-digest ng langka ay maaaring magdulot ng discomfort o constipation. Nadagdag na naman ito sa listahan ni Mang Celso ng mga prutas na kailangan niyang bawasan o tuluyang iwasan. Muli niyang pinuntahan ang kanyang maliit na notebook kung saan nililista niya ang mga pagkaing dapat bantayan. Ubas, mangga, pinya, ngayon ay langka. Ngunit may isa pang prutas na tila inosente ngunit may potensyal ring makasama ang pakwan. Isang araw sa gitna ng init ng panahon, nakatanggap sila ng malaking pakwan mula sa isang kamag-anak sa bayan. Dahil sa sobrang init, hindi na nagdalawang isip si Mang Celso na kumain. Sa kanyang isipan, ang pakwan ay tubig lang naman. Anong masama sa tubig? Ngunit pagkaraan ng isang oras, nakaramdam siya ng pananakit ng tiyan parang kabag. Sinabayan pa ito ng pagtaas ng kanyang blood pressure base sa home B P monitor na binili ni Aling Linda. Napilitan silang tawagan si Rita at tinanong kung posible bang ang pakwan ang dahilan. Ayon kay Rita, ang pakwan ay may mataas na glycemic index. Ibig sabihin, kahit ito ay maraming tubig, mabilis nitong pinapataas ang blood sugar sa katawan. Hindi ito ang dami ng asukal ang problema, kundi kung gaano kabilis ito nakaaapekto sa asukal sa dugo. Bukod pa roon, ang malamig na pakwan ay maaaring magdulot ng kabag o discomfort sa tiyan ng mga may edad, lalo na kung walang laman ang sikmura. Lahat pala ng paborito kong prutas, kailangan ko nang iwasan, buntong hininga ni Mang Celso habang nakaupo sa terrace. Ngunit bigla siyang napangiti nang sumagot si Aling Linda. Hindi mo kailangan iwasan lahat. Alamin lang natin kung alin ang sakto sa katawan mo. Hindi tayo pabata, kailangan marunong na tayong pumili. Dito niya naisip na ang pagiging senior ay hindi lamang tungkol sa pagbawas ng aktibidad o pagkain, kundi sa pagdagdag ng tamang kaalaman. Kung dati kain lang ng kain basta natural ngayon, ay dapat may disiplina, pag-unawa at konsulta sa mga eksperto. Bumalik siya sa loob ng bahay at nilagyan ng pamagat ang kanyang listahan, mga prutas na may limitasyon. Ipinaskil niya ito sa pintuan ng kanilang refrigerator upang maalala nila ni Aling Linda araw-araw. Hindi bilang takot, kundi paalala ng bagong kaalaman at pag-iingat.
Sa mga susunod na araw, nagbasa pa si Mang Celso ng mga artikulo tungkol sa tamang pagkain para sa mga senior. At habang nakaupo sa ilalim ng punong mangga, muling napagtanto ni Mang Celso. Ang tamang prutas sa tamang edad ang tunay na masarap. Dahil ang kalusugan ang pinakamagandang regalo na maibibigay natin sa sarili natin sa pagtanda. Habang papalapit ang kaarawan ni Mang Celso, abala si Aling Linda sa paghahanda ng simpleng salo-salo. Tradisyon na ito sa kanilang pamilya, ang pagdiriwang ng isa na namang taon ng buhay, tahimik man, pero puno ng pagmamahalan. Ngunit may kakaiba ngayong taon. Sa halip na mga karaniwang prutas sa mesa, binawasan nila ang mga matatamis at pinili ang mga ligtas sa kanyang kondisyon. Ngunit may isa pang paborito ni Mang Celso na gustong-gusto niyang matikman sa tuwing may espesyal na okasyon, ang saging na lakatan. Malambot ito, madaling nguyain at nagbibigay ng pakiramdam na nabubusog agad. Kaya't kahit ipinagbawal na ang ubas mangga, pinya langka at pakwan, nanatiling kasama ang saging sa kanyang pagkain. Sa kanyang paniniwala, saging lang naman, may potassium pa nga. Hindi ito makasasama. Subalit isang linggo bago ang kanyang kaarawan, muli siyang nakaramdam ng paninikip ng tiyan. Mabigat ang pakiramdam niya at tila hindi maayos ang pagdaloy ng kanyang pagdumi. Sa unang tingin, iniisip niyang baka dahil lang sa pagbabago ng pagkain. Ngunit nang sumangguni muli sa health center, muling naungkat ang isa sa mga hindi niya inaasahang malaman, ang sobrang pagkain ng saging ay maaari ring makasama lalo na sa mga senior. Ipinaliwanag ng nurse na si Rita, anak ni Mang Celso, na may iba't ibang uri ng saging. Ang lakatan, bagamat may potassium, ay mataas din sa natural sugar at starch. Sa mga matatandang may problema sa digestion, ang sobrang starch ay maaaring maging sanhi ng kabag, constipation at mabagal na paggalaw ng bituka. Bukod pa rito, ang sobrang potassium sa katawan na tinatawag na hyperkalemia ay maaaring magdulot ng hindi regular na tibok ng puso o muscle weakness kung hindi maayos ang function ng bato ng isang senior. Napatungo si Mang Celso. Isa na namang prutas ang kailangang bantayan. Kahit saging, tanong niya, kahit saging, sagot ng anak. Pero depende sa uri, dami at kalagayan ng katawan. Ang saba o latundan ay mas mababa sa asukal kaysa sa lakatan, pero mas makabubuting isang piraso lang sa isang araw.
Simula noon, naging mas maingat si Mang Celso sa pagpili. Ang dating isang kumpol ng saging sa mesa, naging dalawa na lang bawat linggo. Iniwasan na rin niyang kumain nito sa gabi dahil ayon sa bagong babala ni Rita, ang pagkain ng prutas na mataas sa starch o sugar sa gabi ay maaaring makagambala sa pagtulog, lalo na kung may acid reflux. Napag-uusapan din sa barangay ang tungkol sa isang senior na biglang nawalan ng malay dahil sa sobrang potassium. Hindi raw ito alam ng pamilya niya. Napag-alaman na sobrang saging at buko juice ang pinapak araw-araw. Dahil hindi regular ang kanyang check-up, hindi na monitor ang kalagayan ng kanyang kidney. Dito mas lalong tumimo sa isipan ni Mang Celso ang kahalagahan ng moderation kahit sa mga bagay na mula sa kalikasan. Sa mga sumunod na araw, ibinahagi ni Mang Celso sa kanyang mga kaibigan sa senior group ang natutunan. Marami sa kanila ang nagulat. Akala ko ligtas ang saging para sa lahat, ani Mang Temyong. Yun din ang akala ko, sagot ni Mang Celso. Pero kapag ang katawan natin ay hindi na katulad ng dati, kailangan na rin nating baguhin ang mga gawin natin. Hindi para masaktan, kundi para mas humaba pa ang buhay. Mula noon, naging bahagi ng weekly meeting ng senior group ang pagtalakay ng tamang nutrisyon. Inimbitahan nila ang mga barangay health workers upang magsagawa ng seminar. Doon nila lalong natutunan na kahit ang mga prutas na tila walang masama ay maaaring may itinatagong panganib kung hindi alam kung kailan at gaano ito dapat kainin. Si Mang Celso ay hindi na katulad ng dati. Hindi na siya basta-basta kumakain ng kung ano lang ang madampot sa mesa. Lahat ay pinag-iisipan. Lahat ay may dahilan. Dahil para sa kanya sa edad na higit setenta, bawat kagat ay dapat may saysay. Bawat araw ay dapat may direksyon. At ang tamang kaalaman ay siyang gabay upang makarating sa mas mahabang buhay na malayo sa sakit at panghihinayang. Hindi lamang si Mang Celso ang nagbago mula nang matutunan niya ang mga prutas na kailangang iwasan. Pati ang kanyang asawang si Aling Linda ay naging mas maingat na rin sa pagbili ng pagkain sa palengke. Ngunit isang araw, habang namimili siya ng mga prutas, inalok siya ng tindera ng bayabas. Preskong-presko po ito, manang pampalakas ng resistensya, ani ng tinderang may ngiti sa labi. Napaisip si Aling Linda, ang bayabas ay isa sa mga prutas na halos araw-araw nilang kinakain noon. Sa bakuran pa lang nila, may punong bayabas na sagana ang bunga. Isa ito sa mga prutas na tinitimpla nila noon bilang tsaa kapag inuubo. Dahil dito, naisip niyang tanungin si Rita, ang anak nilang nurse. Anak, ligtas pa ba sa edad namin ang bayabas?
Ayon kay Rita, ang bayabas ay masustansya at mayaman sa vitamin C. Ngunit para sa mga senior na may mahina na ang tiyan o may diverticulosis, hindi ito palaging ligtas. Ang maliliit na buto ng bayabas ay maaaring maipon sa bituka at magdulot ng iritasyon o maging sanhi ng pamamaga ng diverticula. Bukod pa rito, sa mga may problema sa pagnguya o may pustiso na maluwag ang bayabas ay maaaring magdulot ng discomfort. Hindi ito nangangahulugang bawal na ang bayabas, pero kailangang tiyakin na ito ay hinog na hinog at maingat na nguyain. Mas makabubuti kung pakuluan na lang ito at gawing tsaa kaysa kainin ng buo kung hirap ka na sa nginunguya, payo pa ni Rita. Nadagdag muli sa talaan ni Mang Celso ang isa pang prutas na kailangang bantayan. At habang siya'y nagbabasa ng kanyang lumang diary na ginagamit ngayon bilang health journal, naisip niyang ang akala niyang simpleng pagkain ay may mas malalim pa palang kaalaman. Minsang pagwawalang bahala ay maaaring humantong sa komplikasyon habang ang kaunting pag-iingat ay maaaring magbigay ng dagdag na taon sa buhay. Makalipas ang ilang linggo, dumalo sila ni Aling Linda sa isang seminar sa barangay na tungkol sa safe nutrition for seniors. Isa sa mga tinalakay doon ay ang mga prutas na dapat kainin ng may moderation, hindi dahil bawal, kundi dahil may limitasyon ang kakayahan ng katawan ng isang senior. Ibinahagi rin ng health worker ang kaso ni Aling Nena, isang forty-eight anyos na babae na labis ang pagkahilig sa bayabas. Araw-araw siyang kumakain ng tatlo hanggang apat na bayabas, hilaw man o hinog. Sa loob ng anim na buwan, napansin niya ang pananakit ng tiyan at paminsang hindi pagdumi. Sa ospital, natuklasang may inflamed diverticula siya at ang pinaghihinalaang sanhi ay ang maliit na butil ng bayabas na naiipon sa bituka. Mula noon, ipinagbawal na sa kanya ang pagkain ng bayabas. Dahil dito, lalong napagtanto ni Mang Celso na hindi sapat ang basta-bastang kaalaman. Kailangan ay updated at nakaayon sa kondisyon ng katawan. Hindi sapat ang sabihin mong, eh kinain ko na yan buong buhay ko. Dahil ang katawan sa pagtanda ay hindi na rin tulad ng dati. Kahit ang pinakapamilyar na pagkain ay maaaring maging banyaga at panganib sa loob ng katawan mo. Sa mga sumunod na araw, sinimulan ni Mang Celso ang isang maliit na proyekto sa kanilang barangay, ang Prutas para sa Edad. Isa itong maliit na talahanayan na ipinapaskil sa health center kung saan nakalista ang mga prutas na ligtas para sa may diabetes. Hindi dapat kainin ng may hyperacidity. Mataas sa fiber pero may buto na dapat iwasan. Mababa ang sugar at safe araw-araw. Dapat kainin ng may limitasyon.
Kasama sa proyekto ang mga simpleng paliwanag para sa bawat prutas, pati mga suhestyon kung kailan ito dapat kainin. Marami sa mga kapwa senior ni Mang Celso ang natuwa at napaisip. Marami sa kanila ang umaasa lang sa tradisyon at hindi na nakapagpapasuri ng regular, kaya't ang proyektong iyon ay naging gabay para sa mas ligtas na pagkain araw-araw. Minsang nakaupo sa silong ng kanyang bahay habang umiinom ng mainit na tsaang dahon ng bayabas, napangiti si Mang Celso. Hindi man niya nakain ang mga dati niyang paborito, kapalit naman nito ay ang panatag na pakiramdam na maayos ang kanyang katawan. Hindi na siya sakitin, hindi na rin siya hirap sa pagtulog. At higit sa lahat, mas naging masaya ang kanyang mga araw hindi dahil sa dami ng pagkain, kundi sa kalidad ng bawat pagkaing pumapasok sa kanyang katawan. Dumating ang araw ng kaarawan ni Mang Celso. Sa edad na setenta y tres, hindi niya inakala na magiging mas masigla pa siya kaysa noong nakaraang taon. Hindi dahil sa dami ng pagkain sa kanyang hapag, kundi dahil sa kanyang mas maingat na pag-aalaga sa sarili. Ang mga apo niya ay abalang-abala sa paghahanda ng simpleng handaan. Sa gitna ng mga pinggan ay may ilang prutas pa rin, ngunit ngayon ay pinili ng mabuti, may papaya, peras at kaunting saging na saba. Habang pinapanood niya ang mga apo na nagtatawanan sa may silong, nilapitan siya ni Aling Linda. "Celso, naalala mo ba dati ang dami mong hindi kayang iwasan? Pero ngayon, parang mas malusog ka pa," biro nito habang abot ang ngiti. Ngumiti si Mang Celso. "Oo nga, akala ko noon kung ano ang masarap, yun ang dapat kainin. Pero ngayong alam ko na ang epekto ng bawat kagat, mas pinipili ko na ang mabuti kaysa sa matamis." Habang nagsasalita si Mang Celso, naalala niya ang huling prutas na minsan ding naging bahagi ng kanyang araw-araw, ang durian. Isang beses nang may dumalaw na kamag-anak mula sa Davao, pinadalhan siya ng isang malaking durian. Bagamat bihira niya itong kainin tuwing may durian sa bahay, ay hindi siya makakatanggi. Malambot, mabango at may kakaibang sarap, ito raw ang hari ng prutas. Ngunit isang gabi matapos kumain ng durian, nanikip ang kanyang dibdib. Akala niya ay simpleng kabag lang, ngunit nagsimula na rin siyang pawisan kahit hindi mainit. Buti na lang at naroon si Aling Linda at agad siyang ininom ng tubig at minonitor ang kanyang B P. Kinabukasan, nagpatingin sila kay Doctor Santos. Doon niya nalaman na ang durian ay mataas sa fat at sugar at para sa isang taong may borderline na high blood pressure, maaaring maging trigger ito ng mga sintomas ng mild hypertension o discomfort.
Ayon pa sa doktor, ang durian ay naglalaman ng mga compound na maaaring magpalala ng acid reflux, lalo na kung kinain ito sa gabi o sa walang laman na tiyan. Sa ilang kaso, maaari rin itong magdulot ng pagtaas ng cholesterol levels kung palaging kinokonsumo. Hindi naman ito masama kung paminsan-minsan at kaunti lang, paliwanag ni Doctor Santos. Pero para sa edad nyo, hindi na dapat hinahabol ang sarap kundi ang kalidad ng katawan. Mula noon, isinama ni Mang Celso sa kanyang talaan ang durian bilang panglimang prutas na kailangang iwasan o kainin ng may matinding pag-iingat. Sa kanyang talaan, naroon ang ubas, mangga, pinya, saging, nalakatan, bayabas at ngayon durian. Lahat ito masarap at masustansya para sa ilan, ngunit maaaring tahimik na sumisira sa kalusugan ng iba kung hindi naaangkop sa edad at kondisyon ng katawan. Sa pagtatapos ng araw ng kanyang kaarawan, habang hawak ang simpleng regalo ng kanyang mga apo, isang notebook na may pamagat na kalusugan ni Lolo, nagsimula siyang magsulat ng bagong mensahe para sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya. Ang pagtanda ay hindi dahilan para maging mahina, kundi pagkakataon para maging mas matalino. Kung dati ay ginugusto natin ang dami ng pagkain, ngayon ay dapat pinipili natin ang tama. Hindi lahat ng prutas ay para sa lahat. Minsan ang tamis ay may kapalit. Ngunit kung may kaalaman ka, kayang-kaya mong umiwas sa panganib at manatiling malusog. Tinignan niya ang mesa. Walang durian, walang bayabas, walang mangga. Ngunit naroon ang kanyang pamilya, ang tawanan at ang mainit na pagmamahalan. Para kay Mang Celso iyon na ang pinakamasarap na bahagi ng kanyang kaarawan at ng kanyang pagtanda.